Palagay ko, lalaki ang problema nyo. eleven years tayong may backlog sa plaka. Millions of plates. Yung backlog. Okay. eleven years. At matagal nang nagsakripisyo yung mga motorista. Millions kasi. Now, kayo na ang nakaupo with A S E C na resolve yung production ng plaka. Andiyan na. Hmm. Ang kino-question lang natin, on behalf of motorists, naglabas ng memo ang L T O effective November one.
Tawan, hindi na pwede.
Huhulihin na.
Strandcom po yung alarm niya, twenty twenty-one. Ita-transfer ko po sana, hindi ko ma-transfer. Ngayon, yung Carmina Tacoboy na nahuli ko sa Cebu, hindi naman po nila masettle doon. Although pumunta sila kahapon sa L T O Cebu, hindi nila masettle kasi wala daw sa system.
Ang gulo ng L T O.
Hindi ko na rin, nagpapunta na ako ng tao doon, tapos ako pumunta na rin po dito. Hindi rin po talaga maayos.
Anong sasakyan yan?
Genesis po, Hyundai Genesis. Bali, kausap ko po yung mismong nahuli, hindi, do, hindi rin po nila mabayaran yung amount kasi wala pong sinasabi ang L T O.
Ah, willing sila na magsettle.
Opo.
Sumama ka sa akin.
Sige po. Pwede po magpa-picture para may proof po ako na ano.
Sige. Nagkuha na na kayo ng number? Nakuha na. Tatawagan ka namin. At uh, i-verify kung ano ang resulta. Okay. Diyan ka na muna. Oh,
Sir, uh, thank you po, sir. Thank you, sir.
wala dyan si ano. Kahit hindi siya, kung busy. Good morning, brother. Bakit naglilipat ka ng office?
Hindi, ito ang hearing officer.
Papasok nga. Mayroon lang akong gustong idulog. Brothers, good morning. May inaayos siyang transfer of ownership and registration.
Okay.
Nung nabili nila yung sasakyan, siyempre kaya nabili, walang alarma. But later, nung tinatransfer na, lumabas, may apprehension.
Ano alarm? Alarm daw.
Ito. Gustong i-settle ng party para wag nang marami pang abala. Hindi naman masabi kung magkano at kung ano yung isa-settle mo, di ba?
Opo.
Can you check?
Sige.
Pagka nag, pag submission of fake documents, tingnan mo kung anong accessory penalty sa
License.
No, accessory, well, under that, pag submission fake documents.
one oh nine thirty. So one oh nine thirty yan eh. Pero I don't think na maapektuhan yung bumili.
Oh,
Kasi lisensya dapat yan ng taong nag,
yes.
Hmm.
uh, nagmamayari.
Oo.
Sa sasakyan, walang problema yan.
Sa sasakyan, parang wala yan.
Kayo, boss, yung bumili?
Opo.
Oh, so, well, speaking, Opo.
Willing kayong bayaran yung ano, penalty.
Oh, so kayo kasi defense is good faith.
Opo.
So, good faith, hindi niyo naman alam na fake yung binigay sa'yo, di ba? Kaya nga willing ka.
Opo.
Alam mo, four corners of the document.
Hindi, ganito brother, makikisali ako.
Sige po, boss.
Kunwari akin yung sasakyan, si brother ginawa kong driver, nahuli siya.
Mm. Mm. Okay.
Do sa relation sa, in relation do sa license.
Mm.
Okay. So akin yung sasakyan. Binenta ko na sa kanila. During the time na nagbentahan kami, hindi nag-appear sa L T O na may alarma dahil nga yung driver ko may fake documents. Now, gusto nilang i-transfer yung ownership and at the same time, up, uh, renew ano.
Opo.
Siyempre, gusto nila i-shortcut na para wala nang hassle, no?
Mm.
So, yon. At, at titingnan natin, brothers, in good faith eh.
Ma-check natin yan kung sa ano, dito sa system.
System.
Tingnan mo kung magkano yung babayaran. I don't think na makaka-apekto sa accessory penalty yung bumili.
Ay, ah,
Wala, ano?
mm, wala naman.
Para wala nakalagay sa batas na one oh nine thirty na
Wala.
Sa license ng driver.
gano'n. Tsaka license ng driver yun eh.
Oo.
Yung pinagbilan mo eh.
Opo.
Pero bago ma-release, kailangan yun nga lang babaya. Pero which is willing naman po kayo, boss. Okay yan.
Actually, wala siyang pakialam sa lisensya ng tao eh.
Yun nga eh.
Opo.
Di ba?
So we can, para sa inyo, pwede natin i-hold yung gumawa ng.
Hindi kasi ang problem dyan, Mags, hindi siya makapag-transfer ng registration and ownership ng sasakyan na binili niya because may alarm.
May alarm.
Yan ang number one problem niya.
Yun, yun nga. So pwede natin.
So, pag nabayaran yan na walang accessory penalty pertaining to the new owner, pwede niya nang isettle at malilift natin ang alarm.
Brother, excuse me. Excuse me, with all due respect, unsolicited advice. Maklear yung sasakyan. Tapos kung ako yung driver, naka-alarma pa rin ako sa L T O.
Mm.
Pag binayaran kasi lahat, ang usual procedure, pati lisensya, ibibigay na.
Hindi. Ang punto ko, brother, in this case, pag tiningnan mo, klaro eh, wala silang liability dun eh.
Wala, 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 wala yan.
Wala.
So, mangyayari dyan, pagka bayad niyan, ililift natin yung alarm ng sasakyan. Kasi sasakyan, sir, yung problema mo.
Opo.
Alarm ng sasakyan, ililift yan. And then we need to report this to the investigation division sa intelligence. Kasi nag...
Hindi, we could we could also put sa sa ating resolution na since yung di ba license ng driver, which yung loko-loko, we will put there na may alarm pa rin yun.
Or endorsement. Hmm.
Ah, ang punto ko dito, Lutuin natin ang tama.
Yun nga, tama naman po kasi
Na i-clear natin yung sasakyan, ang
Of course, dapat.
Of course, oo.
i-maintain natin yung alarm doon sa subject person.
Yes, correct po.
Hindi.
Pero, is it possible, hindi, through your recommendation, hindi magbabayad yung nakabili ng sasakyan?
Kaso hindi natin matitrace. I, i ano pa to? <clears throat> I-show cause order pa.
Opo.
Ang problema sa show cause order ko, just like in any other courts, paano pag nag-iba ng address yan?
Tsaka pa hindi nag-appear.
Hindi nag-appear.
Yes, yun nga.
Sasabihin niya, eh, hindi na ako interesadong magkalisensya.
Oo. Hindi, oo, hindi na, ayoko na maglisensya, ayoko na mag-drive. Eh, kawawa naman to.
Pero alam mo, hindi ko alam kung tama ako ha.
Hindi malilift yung alarm.
Kung ako nasa position, i-resolve ko yan eh. Na si Pedro ang may kasala, may mga administrative and criminal offenses dyan. Itong sasakyan na to, nabenta dito, kaya recommend na maklear yung sasakyan.
Mm.
Yung tao hindi i-clear eh.
Actually, pwede, pwede natin gawin yan.
Yung sasakyan lang.
Ah, pwede.
Pwede natin gawin yan sa resolution in inside the system.
Yes, ito ilalagay yun.
Di ba? Ilagay natin na <clears throat> ililift namin ng al- Yun ang problema.
Pero without paying any amount.
Kasi pag hindi natin pinay ang any amount, cowable yan.
Yun nga, eh. Di malilift ang
Kasi pera eh.
I see. Yun na, doon mo na lang ako na-convince.
Oo. <laughs> Oo kasi.
<laughs> Sa C O A. Sa C O A.
Oo. Oo.
O, tama, okay na yun.
Opo.
Okay na yun. Klaro sa'yo.
Opo.
Kahit hindi nila gusto, makukuha naman sila,
Opo.
Oo.
lalaki ang problema.
Oo.
Tama?
Opo.
Ang problema. Tsaka kung isusho, kung ano naman, isusho cause pa namin yung tao, baka wala na sa address, ayaw nang bayaran.
At,
Tatagal yung ano mo, lifting ng alarm mo.
at hindi mo magamit yung sasakyan kasi unregistered, hindi mo pa matransfer, di ba?
Tama po.
Practically, kung hindi mo isettle yan, sabihin natin, kung hindi ko alam ha, halimbawa, tatlong libo yan,
Opo. Opo.
Mm.
pero pabalik-balik ka, baka limang libo na yung nagagastos mo, no?
Oo. Baka lampas pa.
Yes, correct, oo.
Baka lampas pa.
Oo. So, sila nang bahala sa'yo.
Sige po.
Pero sir, i- hindi ka namin gustong pagbayarin ha, let's make it clear. Hindi namin gusto, hindi
Klaro yon ha?
Opo.
namin gusto na pagbayarin ka.
Opo.
Klaro yon, hindi, klaro na hindi nila ikaw binibigyan ng instruction na bayaran mo ito para ma-resolve.
Mm, na,
Opo.
Binibigyan ka lang ng idea para ma-resolve. Pero ang desisyon sa'yo.
mm,
Opo.
Kasi sa legal process, ang gagawin nila dyan, isusyokus yung may-ari dati at yung driver.
Opo.
So, mahabang proseso. Eh, mas malaking perwisyo sa'yo.
Opo.
So, ibig sabihin, kung isettle mo yan, halimbawa tatlong libo, kahit isa sa amin, walang nagsabing isettle mo.
Okey po.
eh, ah, sarili mong desisyon.
Your
Sariling desisyon
Oo.
decision po
ko po na
Oo.
talaga, oo.
magbayad ng
Oo, para
<laughs> Oo.
Oo.
lang matapos na ang kahirapan.
pag-settle.
Oo.
Opo.
Oo, ha? Baka mamaya ang dating pinagtulong-tulungan.
Oo. Hindi, binigyan namin, binigyan ka namin ng senaryo na mas madali pa.
<laughs> Oo. Yun ang pinakamabilis para ma-resolve, pero ang decision manggagaling sa'yo.
Mm.
Kailan po pwedeng bayaran?
Ngayon po.
Ito, i-check, i-check, i-check mo ngayon kung magkano. Makikita natin yan sa system.
Oo.
So, ilalagay natin sa
Bayaran ko po agad ngayon.
Mm, saglit.
Stradcom yun, eh.
Stradcom ba to?
Oo.
O sige, tawagan natin. Sinong nag, ano ng Stradcom?
Sige, bigay natin kay Jenny.
O sige.
Brother, palagay ko, lalaki ang problema nyo.
Bakit?
eleven years tayong may backlog sa plaka.
Okay.
Millions of plates. Yung backlog. Okay. eleven years. At matagal nang nagsakripisyo yung mga motorista. Millions kasi.
Mm.
Now, kayo na ang nakaupo with A S E C na resolve yung production ng plaka. Andyan na. Hmm. Ang kino-question lang natin, on behalf of motorists, naglabas ng memo ang L T O effective November one.
Mm. Nawala, hindi na pwede ang ano, mm, improvise at saka ano.
Huhulihin na. Okay. Halimbawa ako, gusto ko sumunod sa inyo. At ito, base sa totoo.
Mm.
Punta ako sa kasa. Sir, nag-verify kami sa L T O. Nasa inyo na po. Wala pa.
Mm.
Di ba? Napatunayan na yan eh, kahit kayo eh.
Mm.
Si Executive Director, nabanggit na rin yan. Agree siya.
Sinasabi na wala pa.
Wala pa. Kung ang central office ng dealer mo, Cebu, nandito tayo sa Cavite, branch ka lang eh.
Mm, mm. Mm, mm.
So, I don't think na mag po-provide sila ng personnel sa dealer na, oh, yung team ninyo, wala kayong gagawin, kundi tingnan yung plaka, oh, sa Cavite yan, oh, sa Nueva Ecija yan. In other words, may mga problema, brother, director, na hindi kontrolado ng motorista. Effective November one, pwede mo na akong hulihin, L T O.
November one.
Paano naman yun? Hindi ko kasalanan yun eh. Hindi naman, Director, pwedeng araw-araw na lang ako punta sa'yo kung ikaw ang kasa.
Madali.
Number two, dahil gusto ninyo na ma-distribute na, nag-ano kayo ng system na pag na-track ko, pwede akong mag-avail ng third-party service.
Mm. Ah.
Courier.
Correct.
Nagbayad ako.
Mm.
More than one month na, magto two months na, hindi ko pa nare-receive.
Correct.
Ay paano, brother, kung nag-avail ako ngayon? Di in November, mahuhuli na ako. So, hindi ko kontrolado yon. Now, ang sasabihin mo sa akin, legally speaking, Colonel, wala tayong problema niyan. Alam mo naman, magkaibigan tayo. Basta nag-contest ka, tama ka, nire-resolve mo agad.
Sabi niya, oo, of course.
Brother, yung damage naman sa mga motorista. So,
Pagdating sa akin sa adjudication, pag nakita ko na merong basis, reverse agad.
oo, at ina-approve naman sa taas.
Alam mo, kilala mo yan, ina-approve naman nila.
Kaya lang, ang problema dito,
Ang point mo, yung, yung palang panguhuli, abala na kagad yun.
abala na.
Kasi yung sa akin, kailangan mo pa pumunta para mag-contest para ilabas ko.
Abala sa enforcement personnel, abala sa motorista, abala sa inyo, abala sa lahat.
Oo.
Pero ang dulo, ang talo, motorista. Attorney Wendell Dinglasan, kababayan ko, Batanggenyo.
Malakas ako dito, basta, basta tama lang.
<laughs> Siyempre. <laughs> Opo. Basta tama.
Solve na yung problema mo.
Kami na bahala. Tingnan namin kung magkano.
Okay? Mm-mm. Siya ang director ng adjudication. Thank you.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong